Tahasang sinabi ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III na labag sa batas ang karagdagang 450 billion pesos na unprogrammed funds sa naipasang 5.768 trillion piso para sa taon 2024. Sa panayam sa Senado, sinabi ni Pimentel na malinaw na nakasaad sa konstitusyon na bawal ang magkaroon ng karagdagang pondo sa unprogrammed fund dahil hindi naman iyon ang hinihingi ng executive. Tiyak aniya ni Pimentel na kukunin ang pondo nito sa pamamagitan ng panibagong pag-utang ng gobyerno at sobrang makokolekta ng pamahalaan sa buwis. Kinumpirma pa ng senador na nangyari ang increase sa unprogrammed fund sa isinagawang Bicameral Conference Committee meeting ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Aniya, dahil sa increase na 450 billion unprogrammed fund mula sa orihinal na 281.9 billion pesos, umaabot na ngayon sa 731.4 trillion pesos ang kabuang national budget para sa susunod na taon. Naniniwala si Pimentel na posible ito ma-question sa Korte Suprema dahil sa unconstitutional nga ang naging hakbang dito ng dalawang kapulungan ng Kongreso.
Kasi when the executive submits the budget sa Congress, gano'n na nakaporma na yun sa programmed appropriations and unprogrammed appropriations. Therefore, that is the submission of the President na yan lang yung kailangan niyang halaga to operate the government. Eh, pagdating sa program, hindi gumagalaw yung bottom line amount doon kasi ang gumagalaw doon yung loob, how it is distributed. Ang problema sa unprogrammed, 2 years running ko nang napapansin, nagbo-bloat ang unprogrammed appropriation. So for example, for 2024, ang submission ng executive branch, 281 billion pesos. Ang ending, ang inapprove ng Kongreso, 449, o di round off na lang natin, 450 billion pesos more. Plus, pa-plus dun. So, saan galing ngayon yun? This 450 billion pesos worth of projects or programs or activities na nasa unprogrammed appropriations ay hindi na nanggaling yan sa executive branch. So, compliant ba yan sa Constitution? Ang sabi ng Constitution sa atin, Congress may approve the appropriations proposed by the President for the operation of the government, but it cannot increase the appropriations. Congress can maintain the appropriations or can reduce the appropriations. It cannot increase the appropriations.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.